Ako nga wow. <clears throat> Ala, mao na ginaungo-ungo. So get ready with me sa isa sa pinaka-emotional nako na video. So kanina video is mao nang ginatawag na last duty nako sa akong work. So kay wala ko gi-renew sa akong amo. So tara, sabayan ko ninyo sa akong last duty. So after ato is akong ginabuhat is nagmata kog over over. So pagmata nako, ano ko nga Lord, sa akong utok lang to ha. Ano ko nga Lord, salamat. Salamat sa tanan-tanan. Mao to gi-on na lang nako ang light. So since last duty man ako ni sa akong client, gi-on na nako ang laptopable. So ing-ana akong ginabuhat. Pero sa kanina work is grabe gid akong pasalamat. Kay nag-start ko sa ila May 2024 and mag-end supposedly akong contract sa ila May 2025, pero di man sila kahulat, excited kay sila. So mao to gi-end na lang nila agad-agad. So very katawanan pa gid kaayo kay nabal na ako na nag-end nila akong dili ko nila i-renew tung April 3, which is birthday nako. So i-end daw nila akong contract is birthday sa akong father. Ako wow. Tell me, basi gisuko sa akong father. So mao to bago ko nag-ano, gi-open ako ang laptop, gipang-check na ako ang mga emailable and nagkuha kog basura kay para manglabay na lang intawon kog basura, di ba? Naay mga ubang tao nagaingon nga wow, very swerte kay ni siya kay naga-board lang, di ba? Dili og wala mo kabalo sa akong tama na kahila ko na pud ko na very emotional kayo, no. So mao to nang labay na lang intawon kog basura and after ana habang naga-check check kog very light and nag-toothbrush toothbrush ko and all. Pero grabe din ang tabang ani na trabaho mao to ana ko nga Lord, salamat, salamat sa tanan-tanan. Never get a question, never get a question. So bago ko naabot ani na trabaho is pila ka application ang na-reject sa ako. As in nag-start kog apply 2 years ago. Oo, when we say 2 years ago man gud is di ba 2025 ta karon, 2024, 2023 te. Oo, nag-apply-apply ko. As in, sige na ko gabagsak, pero ana ko nga, wow. Ala, mao na, ginaungo-ungo. So, mao to, pag-apply-apply na ako intawon dati is, karon is nadawat ko na wala ko experience. Ano ko nga, Lord, oy, ang kamaayo ninyo dira sa taas, ha, please lang. Grabe ang pagkatama sa pagka-manage ninyo dira sa taas. Mao to unya, kabalo ko nga maabot ani na point na kaning dili ko inyo, mao to akong gibuhat sa akong mga sweldoable is gipaayo na ako among basic na balay and ano ko nga Lord, salamat gid kaayo, tama gid akong mga desisyon. As in, grabe akong mga tipid-tipid and karon is nahuman na among balay and Lord, salamat, salamat sa tanan-tanan mo to, grabe ko ka-happy karon. So syempre, di ba, never, never ma-stress, never ma-stress kay ay, ana actually natulog ko ana ti maong naligo ko, pero pag wala ko tulog, wala ko galigo og over over, pero kompleto man akong tulog ana. So syempre never dili maligo. So after ato te is mangita na pud kong mga trabaho. So ikaw, kung feeling nimo nga daghan kag mga rejection in life, daghan kag mga gina-apply na wala ka na dawat, ay te, please lang, please lang, dili na sila para sa imo, dili ka nila deserve. So maabot gid ang point sa or maabot gid ang para sa imuha. Nag-init akong ulo saba kay eroplano. So mao to te, after ana nagpalit na lang yung taon kog ano mga pagkaon and all. Pero syempre nag PM PM ko sa ilahan ako, salamat sa tanan-tanan, oportunidad and all. So te, kanina nadawat na gani ko dati na wala ko experience, unsa na lang kaya karon na naa ko experience, di ba? So mao to, excited kay ko sa akong pakami na mahitabo sa akong life and wala lang te, mao to nagkape-kape na lang yung taon ko over over. So mao to makaingon kong Lord, grabe, grabe ang blessing, grabe ang timing. Dili siya late, dili siya over over pud kaayo early, pero kanang timing lagi kaayo. Tama na, dili ko mag-join, never mag-join, never mag-join sa management sa taas. So mao lang to, salamat. Unta na motivate mo or unta, hoy, emotional ko karon na. Hindi ba't pangako mo nung una?
Tiwala sa susunod. 'Di ba? So mao lang to. Salamat. Hey, kahilakon ko karon, promise, pero never comfort. Ayaw na ko ini comfort mo, please. Tama na. <laughs>